Sa paggawa ng mga trumpo at tirador, nagsimula ang hilig ni Christopher sa pag-ukit ng mga kahoy. Bata pa lamang, ito na ang kabuhayan ng kanyang mga magulang.
Doon ako natuto hanggang sa na, nag-evolve na nag-evolve. Ako pa yung nagbebenta. Pati yung mga ginagawa kong mga basta pa mga pangbata noon na yung tirador, ganun, ako yung gumagawa. Binebenta ko rin.
Mula sa mga maliliit na laruan, naglalakihan at naggagandahan ng mga obra ang kanyang mga nagawa, gaya ng life-size sa estatwa ng isang babae na tinawag niyang Mother Nature. Gawa ito sa kahoy ng Madre Cacao, kung saan-saan na rin daw siya dinadala ng kanyang mga produkto dahil sa dekalidad na pagkakagawa.
Ito po ay galing sa mga kuwan, sa gilid-gilid, patay na kahoy, yung mga hindi na ginagamit. Tapos kinukuha ko para binubuhay ko rin at pinapaganda.
Ganito rin ang pinagkakaabalahan ngayon ni Ate Cecil. Ang industriya daw ng paglililok, ipinamana pa ng kanyang mga ninuno mula Ifugao.
Nagsimula ako since pandemic. Pero nung sa mga skills na pag-ano ng wood carvings tulad ng paglalagay ng mga balahibo ng mga agila nung bata pa po ako. Malaking bagay ito kasi dito kami kumukuha ng pangkain namin araw-araw. Dito kami kumukuha ng pambayad sa mga bayarin.
Dahil dekalidad, binabalik-balikan na sila ng mga residente at turista. Mula sa mga simpleng sangkalan na naibibenta sa halagang three hundred fifty pesos ay nabibili rin hanggang sa malalaking muebles na pang world class din.
Yung gawa dito, mini-make sure namin na kung maaari, hindi sana masira. Pero syempre, yung tibay andoon.
Ang industriyang ito, target pang palakasin at paigtingin ng pamahalaang bayan ng Pugo. Katunayan, bibida ang kanilang obra sa isang wood carving at furniture making competition na parte ng Tinungbo Festival. Ang mga muebles kasi sa Pugo, hindi raw basta-basta.
Pwede nyo po kasing ipamana itong mga gawang Pugo ay gaw, ah, gawa natin dito sa Pugo ng mga furniture kasi makakapal at saka talagang ano, ah, they made it with love and passion.
Buo naman ang suporta rito ng pamahalaang bayan. Katunayan, ang wood carving industry ay isa sa kanilang One Town, One Product o O T O P.
Puminpintas pay iti negosyo tayo ti furniture ken uh, wood carvings. Kasta met iti panangbigbig dagiti artist, dagiti adda talent na nga carvers tayo.
Ang kalidad at ganda ng mga obra at produktong gawa ng mga Pugueños ay hindi lamang sumasalamin sa kanilang pagkamalikhain, kundi pati na rin ang kanilang mayamang kultura. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.